Hello kanegosyo, kaibigan, kasari. Good morning. Welcome to my YouTube channel.
Meron madami lang.
Ngayon po ay araw ng Miyerkules at ang oras na po natin ay alas 10 na po ng umaga. So mga kanegosyo, ngayon po ay meron tayong dumating na deliver ng itlog. Ito mga kanegosyo, naibaba na po yung ating itlog, naibaba na po ng ating ahente. O mga kanegosyo, pakikita ko po sa inyo kung anong itlog yung kinuha natin, kung anong size po ito. Ang syempre mga kanegosyo, sasabihin ko na rin po sa inyo kung magkano ang presyo ng itlog natin ngayon. Ngayon po mga kanegosyo ay tumaas na naman po ang presyo ng itlog natin kumpara nung mga nakaraang linggo. O, ang deliver pala po ng itlog dito sa amin ay tuwing araw ng Sabado at tuwing Miyerkules. So ngayon po yung nagdala po sa amin ng deliver ng itlog po ngayon ay yung tuwing Miyerkules po. At pakikita ko po yung mga in-order natin sa inyo mga kanegosyo. Tara na, let's go! Mga kanegosyo, ito na po yung mga binabang itlog sa atin ng ating ahente. So ito po, meron tayo ditong small. Yung small natin, kumuha po tayo dito ng 30 tray. Ito po yon. Tapos yung 10 po nito, pinadala ko na po sa kabilang tindahan. Tapos yung, ito po, 10 po yan. Tapos yung 5 po nito, nandito sa ilalim. Yan, ito po, 5 po yan. Yan, 1, 2, 3, 4, 5. So, andito po yung 5 small. Dito ko lang po pinatong para magandang tingnan. Tapos kumuha rin po tayo ng 10 large. So yung 5 po, nasa kabilang tindahan din po. Tapos kumuha po tayo ng jumbo. So ito po yung jumbo natin. Kumuha po tayo ng 30 tray. Yung 10 tray nasa kabilang tindahan. Tapos ito po yung 20 tray, ito yung jumbo. So mga kanegosyo, ang tinitinda po namin itlog dito ay bali 6 na klase kanegosyo. Ngayon nga po, medyo mataas po yung itlog natin. Kaya ang dumating po sa atin ngayon ay ito lang po, small, large, tsaka po jumbo. So wala po dumating sa atin na PL. Wala rin po dumating sa atin na medium, tsaka po XL. Kasi tumaas nga po ang itlog at nagkulang po tayo sa supply. Mga negosyo, update ko na rin po kayo sa aming mga itlog kung nakakailang tray po kami sa isang linggo. So nung kanegosyo, nung isang linggo, kumuha po kami, 50 tray po yon. So ang natira lang po dito ay ito lang pong nasa ibabaw na ito, itong tatlong jumbo lang po. Nabila na po ito kanina. So ito po, 1, 2, 3. So halos 50 tray po ang nauubos na aming kada linggo ng itlog.
O mga kanegosyo, mas maganda kung tayo magtitinda rin pala ng itlog ay dapat meron tayong iba't ibang size o iba't ibang klase ng size. So dapat meron tayo mga kanegosyo na PL, yun po yung pinakamaliit, then ito, small, ganito po yung small yan, medyo kwan lang po siya, maliit lang po talaga siya. Sunod po siya sa PL. Tapos ito po large. Tapos ito naman po ay jumbo. Yan. So wala nga po tayo ng medium at wala rin po tayo ng XL tsaka po PL. O mga kanegosyo, ang benta pala po natin sa ating PL, kaya lang po wala tayong ng PL, ang benta po natin doon ay 6 pesos. Dito naman po sa kuha natin, sa small po natin, ang benta po natin dito ay 7 pesos po. Ang per tray po niya 210, tapos 7 po per peraso. Tapos ito mga kanegosyo, wala tayong medium, so ang benta natin sa medium ay, benta po natin sa medium ay 8. So meron na po tayo dito large, yan po large. Yan large. Ang benta naman po namin dito sa large ay 9 po. So mga kanegosyo, 9 po ang benta natin dito sa large. Then yung XL, wala pong XL ngayon. So ang kuha na po, ang sunod na po ito jumbo. Ang benta naman po natin dito sa jumbo ay 10. Yan, 10 piso po ang benta natin sa jumbo. Si Tomas nga po yung itlog. So yung kwan po namin, yung dati po kasi itong kwan, itong large, 8 lang po are. So gagawin na po natin ngayong 9. Kasi mataas po ang itlog ngayon. Ang presyo po ng small natin ngayon mga kanegosyo ay, ito po, tingnan po natin. Yan. So kanegosyo, kumuha po tayo ng 30 na small. Ayan po, 30 na small at ang presyo po niya ngayon ay 195 per tray po. O, pag binenta po natin yung mga kanegosyo, 7 po ngayon ang bintahan natin dito sa small. So pag nakaisang tray po, 210, tutubo lang po tayo ng 15 pesos. Mga kanegosyo, maliit lang po talaga ang kita natin ngayon sa itlog kasi tumaas po uli ang small natin. Kasi nung nakaraang linggo kanegosyo, ito ay 170 lang po. Ngayon po ay 195 na, so kakunti na po yung tubo natin. 15 pesos na lang po sa isang tray. Pero kanegosyo, okay naman kasi kahit naman kukunti yung tubo natin, ay nakakaubos naman tayo ng 10 tray hanggang 20 tray sa loob ng isang linggo. Tapos mga kanegosyo, ito yung medium natin. Ito medium naman na ito ay ito yung binaba sa kabila. Wala tayong medium dito. Ito yung binaba sa kabilang tindahan. So medium natin, ang presyo natin ngayon ay 205 na po kanegosyo. Tapos kanegosyo, ito yung ating large. 10 tray po yung kinuha natin. Ang presyo niya na po ay 215. So kanegosyo, ito siya yung ating large. 1, 2, 3, 4, 5. So yung kwan nito mga kanegosyo, yung limang tray nito dinala na rin po sa kabilang tindahan, kaya lilima na yung aming large dito. Tapos ito po yung ating jumbo. So kumuha po tayo dito ng jumbo 30 po. Yung 10 tray dinala na rin po sa kabilang tindahan. Tapos yung 20 tray dito po namin inilagayan po. Yan. 23 po siya. Ito po yung aming jumbo mga kanegosyo. So ang benta naman po namin dito ay 10 pesos. So sa jumbo po maganda po ang kita natin kasi pag pera-peraso po tutubo po tayo ng sa isang tray tutubo po tayo ng 70 pesos. Tapos mga kanegosyo sa kuha naman po, pag per tray po, ang benta lang natin dito ay 270. So may tubo naman po tayong 40 pesos mga kanegosyo. Mga kanegosyo, ito na po yung bagong presyo natin ngayong araw ng Sabado. So ang petsa po natin ay October 11, 2023. Ang presyo po ng ating itlog ngayon ay ang small po 195, ang medium po 205, ang large po ay 215 at ang jumbo po ay 230. O wala po tayong nakuhang XL at wala rin po tayong nakuhang PL. O mga kanegosyo, ito po ang kagandahan. Pag ang tindahan nyo po ay may tinda po na iba't ibang klase ng itlog o iba't ibang klase ng size na meron kayo, ay lalakas po ang ating itlog mga kanegosyo. So dito po sa aming tindahan, nagsimula din lang po kami sa paisa-isang tray lang. Kaya ngayon naman po ay medyo malakas na kasi nga nakakaubos na po kami ng 50 tray sa isang linggo o kaya naman po ay 100 kapag kompleto po yung itlog po namin. And syempre mga kanegosyo, mas maganda po kung magtitinda rin po tayo ng red egg. Yan po, meron din po kaming red egg. O, ang benta po namin dyan ay 16 pesos. Ang bili po namin dyan ay 420. So 420 po sa isang tray. Tapos binebenta namin ng 16 pesos, umaabot din po ng negosyo, tutubo po tayo dito ng 60 pesos sa isang tray po na itlog na pula. Ayan. Ngayon po, ito po yung ating deliver ng itlog ngayong araw ng Sabado. Ayan po lahat. Yan. Ito po yon. Halos, ito po may nasa atin ay mahigit 43. Tapos yung iba pong itlog nito ay nasa ibang tindahan po kanegosyo. Mga kanegosyo, yan, tapos na po yung ating update sa ating deliver ng itlog ngayong araw. So mga kanegosyo, ito lang po ito ginagawa ko sa aming tindahan. So nagtitinda po kami ng iba't ibang size ng itlog, kaya po lumakas po yung aming itlog. So dati po nagsisimula po kami sa tindahan, eh, ang binibili po naming itlog ay pa isa-isang tray lang po. Isang tray hanggang limang tray po nabibili namin kada linggo kasi nga po medyo mahina pa.
So ngayon po, ang ginawa namin, nagtinda nga po kami ng iba't ibang size ng egg. Kaya lumakas na po yung ating itlog dito sa ating tindahan. And siyempre mga kanegosyo yan, malaking tulong po sa ating tindahan yan kung gagawin po natin na magtitinda po tayo ng iba't ibang size ng itlog. So ang itlog po ay meron pong size na PL, small, medium, large, XL at jumbo. O mga kanegosyo, sa ngayon po kasi medyo kulang yung size natin kasi tumaas nga po yung itlog. So nakuha lang po nating size ng itlog ngayon ay small po. Nakakuha po ako ng 30 tray. Tapos yung medium po natin nakakuha ko ng 10 tray. Tapos 5 tray lang po pala yung nakuha ko medium. Tapos yung large po 10 tray. At yung jumbo naman po ay 30 tray. So sa jumbo maganda po yung kikitain natin mga kanegosyo. Kaya lang po kanegosyo minsan nga ay kulang ang deliver natin kasi nga mataas ang demand ng itlog ngayon. So tumaas yung presyo kaya medyo kulang yung supply natin. So mga kanegosyo, yon, mas maganda nga po kung magtitinda po tayo ng kompletong size ng itlog para mas lumakas po yung ating itlog sa ating tindahan. Tulad ko po, nagsimula lang po ako sa paisa-isa, yan, 5 tray, 10 tray. Ngayon po ay nakaka 50 tray na po kami kada linggo. At pag kumpleto naman po yung aming supply ng itlog, siyempre nakaka 100 tray po tayo kada linggo. So kanegosyo, maaari din pong yung gawin ito sa inyong tindahan na magdagdag po tayo ng iba't ibang size. And siyempre mga kanegosyo, dapat alam din po natin yung ating gagawin kung paano tayo hindi masisiraan ng egg. So mga kanegosyo, dagdag ko lang, pag yung itlog natin na nakaraan linggo, so dapat yun muna yung papaubos natin kaysa dito sa ating bagong deliver. So ngayon po, ngayong linggo nga po, ang natira na po sa amin ay 3 tray. Kaya yun, pinaibabaw ko na po yun at hindi na po tayo masisiraan. Yung mga kanegosyo, pag ang itlog po natin ay umabot niya ng 2 linggo or na hanggang 4 na buwan, isang buwan, ay maaari na po siyang magbago ng itsura o maaari na po siyang masira. Kaya dapat mga kanegosyo, ay wag rin tayo mag-i-stock ng maraming itlog kung mahina pa naman yung ating tindahan. So pauti-uti lang po hanggang sa uti-uti itong lumakas. Yung ganun po yung ginawa ko, kaya medyo hindi po kami nasiraan sa itlog. At syempre mga kanegosyo, ingat din po tayo sa ating mga itlog pag tayo ay nagpapatas ng itlog o naglilipat sa tray. Kasi nga kalimitan po mga kanegosyo ay nababasag ang itlog pag hindi natin to inayos ang paghawak. Medyo masilan po yung ating itlog, kaya yun lang po yung dapat nating ingatan pag tayo ay magtitinda ng itlog mga kanegosyo. And syempre mga kanegosyo, kaibigan kasari, maraming maraming salamat po sa inyo kung nakatulong ang video kong ito sa inyo. And syempre mga kasari kanegosyo, lagi lang po nating tatandaan na sipag at tiyaga, aasinso rin po tayo. And syempre, lagi po tayong manalangin at magdasal sa Panginoon na tayo ay gabayan sa ating paghahanap buhay at mahalin po natin ito. Maraming maraming salamat kanegosyo. Bye-bye!